Ako
Mao ni siya guys, oh, ang gikan sa N C C C, mga kanton, mga biscuits, mga biscuits, nya kanton, kanton, ay gamay ano, uh, wines, gamay wines, noodles, mga cup noodles, ug nay tubig, nya dayon kani si Pundador, si Pundador, si noodles ug mga unsa man ni? <laughs> Mga duwi donut, duwi donut, biscuits pagyapon og kani biscuits gyapon guys, ana. Og isa ka box nga katong unsa tong isa ka box gani sulod ato? Mabay box?
Sa kamahal sa palitonon.
Oh, wala siya box, naka-plastic lang siya tanan guys. And ten thousand plus ang nabayaran namo, mao nang makasyak siya. Pero ano, pag-check namo, makasad gyud ay kay ang ten thousand magsigo na lang siya sa isa ka cart. <laughs> Ayan, and ito yung mga box-box na mga nahabwa na ni Kuya A G guys. Bago ra ko na human, kutas, kutas unya pawis. Mo ni siya ang mga naka-box-box na to gikan sa Great Wall. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten boxes tanan ang gikan sa Great Wall na to guys. Ayan, at tatong ato ang mga nakabandel na sitsirya. Kana mga tag ten pesos na sitsirya, mga tatos, mga easy ug uban pa. And napaday tayo diri kuan, Band-Aid. Band-Aid. Ganitong Band-Aid po binibenta ni Kuya A J kasi legit ito. Legit, hindi siya madaling matanggal. Kung gamitin mo siya ngayon sa S N R ni namo ipalit, kung gamitin nimo siya karon, hantod pa gyud ni siya ugma inikaligo nimo, di pa siya matanggal. Ayan, napatay ano, banana chip. Masarap itong banana chip nila guys. Ito yung bini-, binibili namin doon sa S N R. Ayan, para kaon lang na siya. Og naay ano pod, gami. Gami na unsa ni may para kaon? Para, <laughs> para kaon. And speaking of gami guys, dahil wala na rin tayong gami and ubos na nung magpakita si Kuya A J ng mga lagayan kahapon. So meron kami nabiling gami. So ito yung kadayawan namin. Festive ang event. Yes, festive, pero naki-festive kami sa event doon sa mga pamilihan, hindi sa mga event centers, hindi sa mga event or activity area. So may mga gamit tayo. Ito, ano to? Hindi mo ito gamit mi. Ah, si ano, si slime.
Slime. Assorted pala to. Ayan. So, andito ang gummy sa ilalim. Meron tayong one, two, three.
Thank you.
Tatlong balot ni gummy. Meron tayong worm, gummy worm, gummy mangga, and gummy, ano to?
Titin.
Tit. Gummy tit. Ayan. Mga Lulu pa rin guys. Lulu brand ng gummy. And meron pa isa. Andito si Candy Prank. Si Candy Prank. Si iba't ibang mga paninda, pang bata pa rin ito guys. Yan, mga mga ipit-ipit, mga ipit-ipit tali sa buhok, mga Hot Wheels.
Will. Sa tali sa
Ayan, mga Hot Wheels na mabenta sa ating mga kabataan. Ayan. So, meron tayong globe, globe na squeeze, ano sa tawag na? Squeezy ball.
Visible.
Oh, squeezy ball. And mayroon pang isang gummy pa pala andito. Si Gummy Burger. Ayan, si Gummy Burger na mabenta din. Anyway, lahat naman ng gummy mabenta. Pero namimili lang kami guys yung mga super mabenta talaga at yung malalaki. Pag ibenta mo siya ng piso, malalaki. Ito sa R L Bodega, yung binibilhan ni Kuya A J ng mga Korean product na legit. Pero ang pinunta namin doon si Brownies, Samyang at saka yung mga buldak.
Samyang.
Pero wala siyang stocks. So napunta kami dito kay Ubi dahil wala ding ano, yung si, ano gani yung isa may? Scotts, Butterscotch. Opo, wala. So ito na lang muna si Ubi, mabenta din ito. At saka may isang tawag nito, ramen din.
Ramen.
Ayan, Korean noodles pa rin guys. So kunti lang yung nakuha namin kay R L Bodega dahil wala siyang stocks. So kung meron man, hindi siguro namin naabutan dahil nga ano, kadayawan. So naubos, ubos na siguro, ubos, naubos-ubos yung kanilang mga paninda. Pero anyway, may nabili pa rin kami and naging masaya pa rin and happy ang aming kadayawan dahil nagpa-dinner si Mayura sa Dukes Buffet.
Salamat, Mayura.
Thank you, thank you kay Maru- Mayura Inday Kim or Milan Kim sa kanyang pa-dinner. <laughs> So nabusog kami sa Anlilitson at saka sa iba't ibang mga pagkain doon sa Dukes Buffet sa Matina.
Nabusog kami.
Ayan, thank you ulit sa aking sister si Milan Kim and and sa kanyang partner si Gary.
Okay, sa iyang partner.
Ayan po guys.
And kay Brent.
And lalo-lalo na shout out kay Brent kahit hindi siya nanonood. <laughs>
Sir, no?
And that's all na lang muna for today mga kagay sa share ni Kuya A J dahil magdi-display na kami. <laughs> Magdi-display na pala si Mami Iya dahil aalis si Kuya A J. And bye-bye muna for now.